Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay paano mag-alaga ng kalamansi na nakatanim sa container. So dito sa aking bakuran, meron akong ilang puno ng uh, kalamansi, uh, apat ito, uh, ito yung dalawa. Meron pa ako nakatanim sa malaking container kagaya nitong isang ito. Yan. At uh, meron pa sa isang uh, maliit na timba. So pagdating sa kalamansi, uh, marami na rin po akong video na nagawa nito. Uh, meron akong playlist nitong uh, pag-aalaga ng kalamansi sa container at ipopost ko sa uh, latter part of uh, this video. Ngayon, uh, naisipan kong gumawa uli ng content about uh, kalamansi in uh, container kasi may nagtanong sa akin, uh, yun daw kalamansi niya ay uh, nangungulubot ang uh, mga dahon. At uh, ano nga ba ang uh, solusyon doon? So, in this video, share ko sa inyo ano ang uh, posibleng dahilan noon, ano ang solusyon, at uh, paano siya alagaan in uh, general, itong mga nakatanim sa container. So, ito nga pala mga kalamansi ko dito, uh, kung di ako nagkakamali, around four years na, na nakatanim sa container. Ito halimbawa, ayan, no, medyo nadudurog na yung kanyang container. So kagagalaw, kakalipat-lipat, pag lagi kasing ginagalaw ang container, medyo masisira yan, lalo na pagka lumulutong na siya. So ito pa, yan, mga matatagal na silang nakatanim sa container at uh, na-maintain ko yung kanilang uh, health at the same time yung uh, pagbunga nila. Yan. So, bakit ba nangungulubot ang uh, mga dahon ng kalamansi? Well, marami pong factor bakit nangungulubot yan, lalo na pagka naglalagas. Ang unang-una po dyan na dahilan ay maaaring may insekto na sumisira. Paborito rin kasi ng uh, insekto itong ating kalamansi, lalong-lalo na halimbawa ang leaf miner. Halimbawa itong isang dahon na ito, ayan oh. So nakatupi siyang ganyan. At uh, ito po eh kinain na ito ng uh, leaf miner. Yan. Medyo malabo yung camera. Yan. So pagka po natira ng ano ng uh, peste, ng uh, insekto, ay uh, ay masisira ang uh, dahon at later on ay malalaglag. Kaya naman dapat na maagapan. So dito, kailangan ng ating kalamansi ay regularly ni-sprayan din natin ng uh, insecticide para patayin yung mga insekto na sumisira sa kanya, kagaya po ng uh, leaf miner. Bukod sa insecticide, dapat din na mag-spray tayo sa kalamansi ng fungicide. Yes, tinatamaan din ng fungus ang uh, kalamansi. So every now and then, kailangan po yan ini-sprayan din natin ng uh, insecticide.
Ah, sorry, fungicide. Pagdating sa insecticide at uh, fungicide na rin, marami po tayo nabibiling broad spectrum. Yung broad spectrum lang, ibig sabihin yung panlaban sa karamihan ng mga insekto, yon po pwede na po yon sa kalamansi. So sa fungicide ang ginagamit ko dito ay yung pong uh, Mancozeb. At uh, sa insecticide naman ay uh, pwede na ang Sevin, no, yung Decis, yung Brodan. At uh, pag regularly mo yan ni-sprayan, kahit wala kang nakikitang uh, sumisira sa kanya, ay asahan mo na mananatiling maganda yung kanyang dahon. Yan. At tuloy-tuloy pa rin siyang magbubulaklak. So kagaya nga nitong kalamansi ko dito, ito po ay ilang taon na rin sa akin. At uh, magulang na rin ang kanyang uh, katawan. Ganyan yan. At tuloy-tuloy pa rin yung kanyang uh, pagbunga. Nagbubunga siya at the same time ay uh, naglalabas ng mga bagong dahon. So dapat po ganito yung ating tanim na kalamansi. Sabay yung paglago niya and at the same time yung kanyang pagbunga. Meron kasi ako nakikitang mga kalamansi na meron nga siyang bunga. Ano po? Medyo marami nga yung kanyang bunga pero puro lagas naman yung kanyang uh, dahon. So yung pong ganong klaseng kalamansi, uh, meron mga ilang factors na maaring nag-contribute sa ganong itsura niya na nalalagas ang mga dahon. Uh, pwedeng uh, sobrang natuyuan siya ng uh, tubig. Ito kasing kalamansi, para po natin ito mapabulaklak, mapabunga, kailangan to ay uh, uh, gutumin natin, uhawin natin. So pinanatili itong uh, tuyo ang kanyang lupa ng mga dalawang linggo. And then pagkatapos bigla mo siyang bibigyan ng uh, fertilizer. So gutom na gutom yan, kakain yan. At dahil doon mag-uumpisa siyang magbulaklak. Yung fertilizer po na pampabunga ay na-apply sa kanya. Ngayon, uh, minsan nasosobrahan, sobrang tuyong-tuyo ang lupa. Ang resulta noon, malalaglag ang uh, dahon. And then, uh, pagbigay mo ng fertilizer, wala, nalaglag na yung dahon, magbubunga nga siya. Pero puro uh, bunga, kakaunti ang uh, dahon. So yun po, ibig sabihin, merong uh, nangyaring stress doon sa halaman. Yung pagkalagas ng dahon, maaaring bunga din sa sobrang init ng uh, panahon. Sa sobrang lamig, yung pong uh, papalit-palit ng panahon, isa rin po sa dahilan yan kaya naglalagas ng dahon ang ating tanim na kalamansi. Pero yun po eh, mga extreme na situation na, yung tipong sobrang init ng araw at sobrang natuyuan ng lupa, ayan, maglalagas po ng dahon yan. Pwede rin dahil sa fungus, kaya nangyari yon. Kaya naman yung pag-spray natin na insecticide at fungicide, dapat po yan on a regular basis.
Doon naman sa tanong na bakit hindi nagbubunga yung kanyang tanim na kalamansi. Well, uh, ang kalamansi po, uh, lalo na itong nakatanim sa container, ano po, binibigyan talaga natin ng dapat ng panahon yan na sila ay uh, mag-vegetate. Maglabas ng mga bagong sanga, no? Kung saan lalabas yung mga bagong dahon, pati na yung uh, bulaklak. Pero at the same time, pwede natin gawin yan ng sabay. Kagaya nitong nasa akin dito, nakikita mo meron siya mga bagong dahon, malago yung kanyang canopy. Ayan. And at the same time ay meron siya mga lumalaking bunga. Ayan. Ayan. So ito po, isang senyales na malusog yung tanim mo na kalamansi. Meron din nagtanong, bakit nalalaglag ang bunga ng kalamansi? Uh, yung pong paglaglag ng bunga ng kalamansi, yung mga bubot pa, no, ay uh, hindi po talaga problema yan. Yun po ay uh, normal. Sobrang init ng panahon. Halimbawa, pwede malaglag ang bunga ng kalamansi. Kagaya nito, oh, nalaglag yung bunga niya. Dito may nalaglag din. Pero at the same time, meron ding lumalabas na iba pang bunga na lumalaki. Yan. Yan. Dito pa. Yan. Normally, pagka ganitong kalaki, dyan sa normally nalalaglag ang bunga. At yan po ay ginagawa ng kalamansi na ilaglag yung kanyang bunga dahil hindi niya kayang ituloy. So pag sobrang dami halimbawa na naging bulaklak, eh, hindi natin maasahan na lahat yon ay uh, magtutuloy. Meron talagang malalaglag. Ang importante dyan, tuloy pa rin na nagbubunga ang iyong tanim na kalamansi. So doon sa nagtanong na bakit daw kumukulubot, uh, kaibigan, mag-spray ka ng uh, insecticide at fungicide sa iyong tanim na kalamansi. On a regular basis, weekly, mag-spray ka. Pwede ang Brodan, no? Ang Sevin, Decis, pwede po yan. Kahit malatayon, pwede yan. Yung mga broad spectrum insecticide, pati na ang fungicide, Funguran, halimbawa, Mancozeb, marami pong klase yan, broad spectrum fungicide na pwede mong spray sa iyong tanim na kalamansi para maging malusog yung kanyang foliage at the same time ay uh, magbunga siya ng uh, tuloy-tuloy. Pag naman napansin mo na lumalabas yung ugat sa ibabaw ng container ng iyong tanim na kalamansi, tabunan lang yan ng lupa.
Pwede din na compost ang uh, ipatong mo sa ibabaw ng lupa, compost or uh, vermicast, o yung mga binulok na ipot ng uh, hayop, ng manok, ng baka, ng kalabaw, para mas gumanda ang lupa. Kung gusto mo naman na talagang lumaki ang puno ng iyong kalamansi, ay ilipat mo siya na direktang itanim sa lupa. So itong sa akin na to, mga apat na taon na to, uh, itong isang ito, mahigit na yata apat na taon eh. So at ganyan lang sila kalaki. Nananatili ng mga around uh, forty inches lang yung height nila mula sa semento. So ito, pwede pang lumaki kung tatanggalin sa container at ililipat sa direkta sa lupa. Pero sa ngayon, pag nasa ganyan kalaki lang ang container niya, ay bahagyan na lang ang ilalaki nito. More or less nga, sagad na yan, yung laki niyang yan. Pero okay na sa akin yung ganyan, hindi ko kailangan ng malaking puno ng uh, kalamansi dahil uh, pansariling gamit lang naman yung aking kinukuhang mga bunga. Alright, hanggang dito na lang. Sana po nakapagbigay ako ng uh, tip, lalo na doon sa nagtanong bakit daw uh, uh, kumukulot ang dahon ng kanyang uh, kalamansi. Ito pong ganitong tumutupi pataas, ano po, hindi po sign ng pangungulot yan. Alright, yan po eh, uh, pagbago ang dahon, ganyan talaga siya. Tapos isa pa, pagka medyo laging basa ang lupa, naging ganyan din ang dahon. Pagka naman ang dahon niya ay gumanon, no, bumaba, ibig sabihin niyan, tuyong-tuyo naman ang lupa. Kailangan kang magdilig. Uh, Pero pagkaramihan nakataas, lalo na yung mga bagong sibol, bagong labas, okay lang po yan. Ibig sabihin, healthy ang inyong uh, kalamansi. So, maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!